Tayo po'y patuloy nagpapasalamat at pinapaabot sa Diyos ang lahat ng papuri't pagsamba sa bawat bagay na pinangyari at ginanap niya po sa ating buhay. Kasalukuyan po tayong nandito sa tahanan nila ni Mr. and Mrs. Tito Urbano. Way back 2020 tayo po ay nandito at ito po yung tahanan na kung saan ay kami po ay nakatira. At ngayon po mga kapatid ay merong pagbabago na kung saan ay gusto ko po maipaabot sa bawat isa sa inyo. Tara! Andito na po mga kapatid, ang lugar na kung saan dati ay lugar ng kapahingahan ay ngayon naging lugar ng karunungan. At ito po ay naging paaralan na po ngayon ng mga grade 1 at sa pamamagitan ng pananalangin ng bawat kapatiran sa lugar na ito ay patuloy na isinusulong nila na dito mismo sa lugar na ito ay magkakaroon ng public elementary school. Tayo po'y patuloy na nananalangin na ito po'y maaprubahan na sa taas, lalong-lalo na sa DepEd, nang sa ganon ay magiging maayos ang pagtakbo ng pag-aaral ng bawat kabataan dito. Ayan po mga kapatid, at dito po ay nakaupo ang kanilang teacher at yan naman po ang kanilang blackboard. Ayan po mga kapatid. Ayan. Salamat sa tira na nagbigay oras at pagkakataon ng sa ganon ay maisagawa ang room na ito. Saan kaya yung sinasabi nila pang isa?